Isa na naman magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Kung saan man kayo naroon, ako, grabe talaga to. To the maximum level na talagang good vibes lang tayo. Pero real talk tayo sa mga anak na hindi marunong rumespeto sa magulang at mga walang galang, no? Alam nyo guys, yung mga ginagawa nyo sa magulang nyo ay babalik sa inyo yan at mas pa. Kaya dapat kayo maging kayong magalang sa inyong mga magulang. Ano man yung naging gawa, nagawa nila, at paano man kayo binuhay, paano man kayo ginawa ng, o paano man kayo pinalaki, o ano man ang naibigay sa inyo ng mga magulang nyo, ano man kakayanan ng magulang nyo para i-raise kayo, o ayun. Alam nyo, magulang nyo guys, kung wala yan, wala kayo. Ewan ko lang sa inyo, kahit kasi, bakit nga yun ang mga tao, sabi noon, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan ay hindi mararating ang paroroonan. Karamihang mga bata ngayon hindi na alam yan, walang galang-galang, wala, wag na. Nakaisa pa lang yung nanay, nakatatlo na yung anak. Di ba kung sumagot, parang, aywan. Huwag niyong ugaliin ang palasagot kayo sa magulang ninyo. Alam niyo, yung magulang ninyo ay tumanda na sila, no? Ayun, tumanda na sila, kailangan kayo. Ay naman, narinig ako sa mga comments na wala namang obligasyon yung mga anak sa magulang. Wala namang dapat obligasyonin ang mga anak, binuhay nyo kami. Yan ay isang salitang sarkastiko at walang isip, walang puso. Kasi kung may puso kayo, saan kayo nanggaling, inalagaan kayo ng magulang nyo. Wala kayong karapatan magsabi na gano'n. Kusang loob yan binibigay kung mahal nyo magulang nyo dahil minahal kayo niyan. Yun lang dalhin kayo sa sinapupunan ng magulang nyo ng 9 na buwan. At ianak kayo at palakihin kayo simula pa sa unang araw ninyo sa mundo ay isa ng pagmamahal sa inyo, guys. Kaya dapat isipin nyo. Huwag nyong iisipin yung katulad ng mga sinasabi ng iba, ay, wala naman kaming karapatan sa magulang namin o wala kaming obligasyon. Hindi namin obligasyon buhayin ng magulang namin. Inanak nila kami. That is a sarcastic answer, no? Alam nyo guys, ang mga taong mapagmahal sa magulang ay pinagpapala at maraming biyaya. Totoo yan. Pero yung mga bata na walang, pansinin nyo guys, pansinin nyo yung mga tao na walang galang sa magulang. Tingnan nyo yung kanilang appearance. Para silang walang direksyon, walang plano. Wala lang. Yun ang tao kapag wala kayong pagmamahal sa magulang, wala kayong direksyon. Bago pa man yan mangyari guys, buhay pa ang magulang nyo, mahalin nyo. At wala naman masama kung ipadama nyo sa kanila yung pagmamahal ninyo, isang presensya ninyo. Kasi darating ang araw, ni minsan guys, ni sa panaginip nyo, hindi nyo na makikita ang magulang nyo. Yun lang.
Follow for more and also follow me and my subscribe me in my YouTube channel, Maria Vlog, Maria Maria YouTube channel.com po. Doon tayo magkita-kita, guys. At support niyo naman ako doon, guys, no? Have a good day, everyone. Have a nice day. Have a nice afternoon to everyone. Ingat-ingat po ang lahat kasi napakainit sa labas. Bye, guys!